Good day, NEDizens! This is Ned Adriano. Kung bago ka sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today, it's another episode of our Ned Talks kung sa pag-uusapan natin ng mga bagay-bagay tungkol sa pagmamotor. At ngayon, ang gusto kong pag-usapan natin ay ang limang bagay na kinatatakutan natin sa pagmamotor, ngunit hindi natin dapat ikabahala. So I'm gonna teach you on how to overcome these fears kasi minsan itong mga fear na to is nagko-cause ng anxiety and yung iba ayaw payagan na magmotor ng asawa, ng magulang dahil nga delikado. But these fears can be over- overcome. Kaya natin itong lagpasan, kaya natin itong iwasan. So let's discuss it. Without further ado, let's get right to it. Number one will be uh, fear of dropping your motorcycle. Nandiyan yung nahihiya tayo na sumemplang na matumba yung motor natin, na magasgasan. All those things are normal. Minsan kasi nakakahiya naman talaga, di ba, na, na mapunta ka sa situation na gano'n, na tumumba yung motor mo o magkaroon ng problema yung motor mo. Minsan nakakahiya. But alam nyo ang pwede nyo gawin when it comes to that situation. Huwag kayong mahiya na tum- humingi ng tulong sa mga more experienced riders o sa mga, kung sa kalsada ka man inabutan is sa iba pang motorcycle riders. For sure, may tutulong at may tutulong sa'yo dyan. Yun kasi maganda sa atin sa Pilipinas eh. Everyone is very helpful pagdating sa mga motorista. Though not everyone, may iba talaga na medyo mas matigas ang ulo, pero most of the time, meron at meron tutulong sa'yo dyan. So you don't need to be fearful of that, of that thing. In case na magkaroon ng problema, for sure may tutulong sa'yo dyan. And also, kung naka, nandun ka naman sa bahay mo at meron kang hindi uh, siguradong feeling sa pagmamotor, um, it's better to research on your own o kaya naman magtanong. Kung meron ka na pagtanungan, huwag ka magsettle sa isang information lang. You go on research or magtanong ka pa sa ibang tao na kakilala mo so that mai-evaluate mo kung talagang reliable yung nalalaman mo tungkol dun sa motor na yon. If hindi ka sure sa feeling mo na parang may kakaiba sa makina mo or meron kang hindi alam na gawin, then be, um, ano, be askful. Parang tanong ka lang ng tanong, di ba? Sabi nga nila, daig na nagtatanong ang matalino. So, don't be afraid of that, of that. Normal lang yan. Minsan, may hiram sa'yo na tropa, sila pa makakagasgas, sila pa makakasidente ng motor mo. O kaya naman, maingat ka talaga sa motor, madamot ka na nga, ayaw mo na magpahiram. Pagdating sa parking lot, doon naman siya magagasgasan. So, it's very normal. Hindi natin makokontrol yung mga bagay na yon. So, don't need to be, uh, uh, you don't need to be afraid to that, to that fear of dropping the bike or magasgasan, magka-problema ang motor. You have to embrace that. You have to embrace that, that fear na normal lang kahit sino namang riders ay na, nangyayari yun sa mga motor nila. Kahit gaano ka pa kaingat at gaano ka pa kagaling at gaano ka pa ka-defensive. So embrace that fear, use that fear para mas maging maingat sa daan. So yeah, that's number one. Number two will be riding on the highway. Marami sa mga beginners o kahit sa matagal na nagmumotor ay miski ako ay natatakot sa mga urban highway, lalo na sa Manila, di ba? Minsan nakakatakot kasi na marami kang kasabay na sasakyan, pwede kang madali, pwede kang maiwan sa facing nila. Isang maling liko mo lang or isang maling, um, yun, di ba, mayroong iba na split na daan, parang di mo alam kahit may mapa ka na kung saan ka dadaan doon o nakakalito minsan tignan. Minsan kasi pag mali ka ng dinaanan doon is malayo pang iikutan mo para ma- ma- matumpok mo yung talagang mismong daan mo. So, yun yung una para ma-overcome natin yung fear of riding the highway. Kung natatakot ka maligaw is always have that map sa iyong cellphone. Magkaroon ka ng cellphone holder sa motor mo. Okay, hindi nakakabado yun sa motor. That's actually a one of the smartest tool para kahit saan tayo pumunta is marating natin na maayos yung lugar. And also, you don't need to be afraid or ma-intimidate sa ibang sasakyan na nakakasabay mo. Sa, sa totoo lang, according to research, when, uh, when I uh, research, research it, nakalagay doon is mas marami pa na aksidente sa mga regular roads kaysa sa highway. Sa regular roads kasi nandiyan yung mga biglang may mga tumatawid, biglang may mga liko muna bago lingon, yung mga hindi nagsisignal light, maraming, maraming kamote riders, maraming hindi nag-helmet. Mas maraming tendency na ma-encounter ka na mas, mas uh, magko-cause ng accident sa pagmamotor mo. Mas mabagal yung facing, oo, sa mga regular roads, pero mas prone to accidents actually kaysa sa highway, di ba? Actually sa highway, kadalasan kasi dire-diretso lang yan eh. Mabilis nga yung facing pero dire-diretso lang. Maluwag man yung traffic o hindi, all you need to do is to go with the flow. Wala yung tendency na magkakaroon ka ng kasalubong from a sharp curve na sobrang bilis na nasa blind spot. Hindi eh, kasi most of the time dire-diretso lang siya. So yun, to overcome that fear of riding in the highway, just uh, go with the flow. Always have that map. Kung wala kang application, uh, kung meron kang um, memory, uh, yung memory mo is maganda, di ba? Parang mas mas okay na kabisaduhin mo yung daan o magkaroon ka ng mapa, mas okay yun. Magkaroon ka ng mapa, cellphone man or other way around. Just just help help yourself para ma ma-overcome mo yung fear. Try it. Try it kasi kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman, okay? Be safe always, but don't be afraid to ride on the highway. Pangatlo is natatakot tayo maging mabagal na motorcycle rider, lalo na pagdating sa group ride. Kaya nga siya group ride guys eh, hindi siya karera, okay? You have to help each other out. You're a squad, di ba? Isang grupo kayo kahit mga tropa mo man yan o isang formal na motorcycle group.
Pare-pareho kayo ng pupuntahan. So you have to, uh, assist each other na maging okay yung ride nyo, maging masaya, di ba? At the end of the day, you have to enjoy the ride. Kahit hindi ikaw yung pinakamabilis sa grupo nyo, it's okay. Basta alam mo sarili mong safe ka, alam mo na nandun ka sa facing and speed na kaya mong i-handle. Kasi kung sumabay ka sa mga mabilis na rider and more experienced rider sa group nyo, eh paano kung may mga sharp curve na bigla silang liliko na kayang-kaya pala nilang i-banking ng gusto, ng husto yung motor nila, kaya nila, kaya ng motor nila yung ganong facing, eh hindi mo kaya. It will cause to a risky accident, uh, prone situation. So wag tayong makisabay sa mga mabibilis, lalo na kung may mga magagandang view, di ba? Ang sarap kaya namnamin lang yan, maglasapin lang yung hangin, all that stuff. Hindi ko naman sinabi yung maging sobrang, sobrang bagal ka na, napaimportante ka na. But don't be afraid na maging mabagal. Kahit solo rider ka lang, yung may, uh, nag-overtake sa'yo, ah, ganun ha. Sige, uunahan kita, pakita ko mas mabilis ako sa'yo. That's a very wrong mindset. So tanggalin natin yan sa sarili natin. Hayaan natin sila na mauna kung dun sila, dun sila comfortable sa facing na yun. Don't be afraid to be the slowest one to the team, to the group. Ang importante, safe ka. Ang importante, komportable ka sa, sa facing mo. Makakauwi ka ng safe sa pamilya mo. Makakarating ka sa destination na buo, kompleto ang katawan. Makakapag-picture taking ka. All that stuff actually. So, don't need to worry about being too slow. Okay? Huwag kang matakot na aasarin ka, tutuksohin ka. Hayaan mo sila. Hayaan mo lang sila na manukso sa'yo. Ang importante ay ligtas ka. Alright? Ang ikaapat naman natin ay ang pagra-ride tuwing umuulan. Diba? Tuwing umuulan ay medyo mas nakakatakot ang kalsada. Una sa lahat, kapag malakas ang ulan ay hindi mo kita whole, yung as a whole yung kalsada. Mas, mas limited yung makikita mo. So, ang maisasuggest ko to overcome that fear on riding in the rain is always bring your rain gears with you. Pag sinabi namang rain gears eh, ano lang naman yan eh, lalo na sa atin sa Pinas, mostly is, uh, boots or kaya naman ay kapote. Yan, talaga kapote. Kung may compartment yung motor mo, lagi mo siyang ilagay dun sa compartment dahil hindi natin inaasahan ng mga ulan. Minsan, mali din yung mga weather forecast. Hindi natin inaasahan na bigla na lang bubuhos ang ulan. So, mas okay na ready ka kapag uulan. Yung iba natatakot sa baha, di ba? Meron talagang mga kalsada na binabaha. Kung merong alternative route, go for the, for the alter, alternative route para mas safe ka at mas safe yung motor mo. Kung wala talagang choice, kailangan mo ilusong sa baha, ang maipapayo ko if you're not confident na kaya ng motor mo, patayin ang engine, patayin na, tanga, patayin sa susian, tapos itulak mo muna. Kapag nandun ka na sa hindi talaga lubog na lubog yung buong motor mo, medyo mas mababaw na part, o palagay mo safe na, Then that's the time that you can turn it on again, then ride as usual. Tapos kung kaya magpalagay ng legal na, il- na dilaw na ilaw, mas okay yun kasi nakakatulong sa atin yung pagdating sa mga sa ulan. Mas kitang-kita mo yung kalsada kapag dilaw yung ilaw mo. So kung kaya maglagay ng mga legal na ilaw na, na dilaw, makakatulong yun. So also, tanggalin natin sa isip natin yung dahil umuulan, gusto natin makauwi agad-agad ng mabilis para makapagpahinga na sa bahay or takot tayo sa ulan. Minsan, kailangan natin burahin yun sa isip natin dahil ang kalsada pag umuulan ay siguradong madulas. Okay, yung rubber mo at yung kalsada ay hindi nagmi-meet dahil may tubig sa gitna. So, tendency, mas slippery, mas delikado. So, mas maganda is kalmado ka lang na tahakin ng ulan, kahit gaano pa yung kalakas, kalmado ka lang. Ang mahalaga is safe kang makauwi sa inyo. Huwag mong, huwag kang mangamba na yung ibang part ng motor mo o ibang part ng katawan mo o ng dala mo is nababasa. It's normal, umuulan nga eh, wala naman bubong ang motor. So it's normal, huwag magpanic. Just go with the flow, enjoy the rain, and also yun, tahakin mo lang as long as meron kang protective, uh, jackets and, uh, raincoats. Okay na yun, okay na yun. Kumalma ka lang, tahakin ng ulan. You don't need to, to worry too much and have the anxiety na mag-drive tuwing umuulan, okay? Last but not the least, at syempre hindi natin pwedeng maliitin ang talagang pinaka-common na kinatatakutan ng mga riders at kahit sinong nagbabalak magmotor o gustong magmotor is to crash or sumemplang, maaksidente. Lahat tayo takot dyan. Pero sasabihin ko sa inyo guys, kahit gaano katagal ka nagmumotor, kahit gaano ka kagaling, gaano ka kaingat, we're all gonna come to that point na maaksidente tayo. Hindi natin maiiwasan yun. Pero ang maiiwasan natin is yung mapuruhan when we got to that situation. You can always have, kung meron sa mga kotse na mga seatbelt, airbag, sa motor, meron tayong tinatawag na protective gears. At lagi kong sinasabi sa inyo ang kahalagahan ng protective gears. Okay, hindi naman laging kailangan kang parang kakarera lagi. Always wear the basic ones. Helmet, pinaka-importante. Don't go for the, uh, helmet na mumurahin na, ano mo yon, yung, uh, substandard kung tawagin nila. Go for the helmet that will save your life in case na may mangyaring aksidente sa'yo. Have the jacket, gloves, pants, boots, or shoes. Closed shoes, okay? Kapag meron ka ng mga bagay na yon, sinasabi ko sa'yo, mas confident ka magmotor. Kung padded pa lalo yung jacket mo, tapos may knee pad ka pa, nako, confident ka lagi magmotor. Feeling mo ikaw si Valentino Rossi. <laughs> Pero uh, actually, mas talagang safe. Ewan ko sa inyo ha, pero ako talaga, mas safe ang feeling ko kapag ka naka-complete gears ako. Kahit malapit lang pupuntahan ko. Alam mo yon, hindi natin mape-prevent one hundred percent yung aksidente, pero mape-prevent natin na mapuruhan, and worst case scenario na, na, na mamatay, di ba? <laughs> Sa totoo lang, real talk lang naman, di ba? Mas mape-prevent natin na mapuruhan tayo, ma-, mabaldado tayo ng husto or mabugbog tayo ng husto kapag na-aksidente tayo.
Alagaan mo sarili mo pagdating sa pagmumotor dahil uh, hindi mo masasabi mga pangyayari sa, sa buhay. Lalo't kung madami kayo iniisip, lumilipad isip mo sa pagmumotor, tanggalin mo muna yan. Always uh, have that that uh, initiative na huminto. Huminto ka muna kung marami ka pang iniisip, inaantok ka. Huwag kang matakot na huminto. Huminto ka muna, magkape ka muna, kumain ka muna, 'di ba? Huwag kang matakot na, na gawin yon. Ang mahalaga is safe ka makauwi sa inyo. Always those protective gears. Be defensive on riding. Maglagay ka ng crash guard. Makakatulong din yon kung, kung komportable ka doon. Always have that peace of mind. Advance lagi yung paningin mo sa mga sasakyan, lalo kung traffic. Nandun ka dapat sa pangalawang sasakyan para alam mo na kahit in case na may lumusot doon, ay hindi ka matatamaan. In case na may tumawid, hindi mo masasagasaan. Always keep distance kapag dating sa mga highway. Keep distance ka lagi sa mga truck, sa mga iba pang motor. Always keep your distance. Huwag kang dikit na dikit kasi biglang pag huminto yan, pumreno yan all of a sudden, lalo na sa mga pedestrian lane, bigla-bigla may pumapreno dyan, blind spot din tayo dyan. So magmenor. Keep that distance in case na mag, magpreno tayo all of a sudden is hindi tayo babangga sa kasunod natin at ganun din dapat yung mga kasunod pa natin. Help each other out, di ba? Lagi tayo nandito para extend yung help natin. Huwag tayong madamot kung meron na siraan, huminto. Kung may na-aksidente, huminto ka, tulungan mo, mag-extend ka ng help mo. Any help will count. Dahil gusto mo rin na ganun ang mangyayari kung sakaling ikaw naman mapunta sa sitwasyon nila. So, nandun yan. Talagang healthy fear actually yung takot natin na maaksidente. Healthy fear yan dahil dyan tayo lalabas. Dan dyan lalabas yung, yung uh, pagiging, yung instinct natin na mas maging safe sa kalsada. Ride safe always, lagi yan sinasabi, kahit saan, motorcycle groups, kahit dito sa comment box ng ano ko, kahit saan, lagi sinasabi, ride safe always. Dahil yun ang pinakamahalaga, safety always comes first when it comes to motorcycle riding. Be responsible, be mindful of others, and also always think of your family and loved ones na nag-aantay sa'yo. So yun lang siguro. Alam ko marami pa kayong gustong idagdag. Please comment it down below. Again, uh, like yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. Ang aking Instagram is at Ned Adriano. Like this video, give it a thumbs up. Subscribe ka, share mo sa mga kaibigan mo, sa mga mahal mo sa buhay na nagmumotor, at sa mga kilala mo. At gusto magpasalamat sa inyo dahil massive yung suporta ninyo. Yung views na natatanggap ko is more than my subscribers. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe. Also, i-share nyo sa iba para dumami pa tayo. And please don't skip the ads dahil dyan ako kumikita para madami pa akong mai-produce na vlogs na informative at high quality and uh, high quality and mga good contents, di ba? And yun, yun lang, yun lang yung gustong pag-usapan ngayon. Comment down below sa mga gustong idagdag. So may meron kayo hindi sinasang-ayunan sa mga sinabi ko, comment nyo lang sa ibaba. Mag-usap tayo dyan. Lahat yan sinasagutan ko. As always, thank you all for watching and see you on the next vlog. Ride safe! Bye-bye!
Netizens, shoutout lang tayo sa mga following netizens natin na nag-request magpa-shoutout kay Rodney Booz or Buse, kay Mark Zeus, kay L. Rog, Kelvin Calios, kay Rose Charles, kay Andoy Info T V na taga Valenzuela. So shoutout sa inyo mga netizens. Yung mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. Thank you all for the support. I hope to see you soon. And, uh, see you in the next vlog. Ride safe. Bye-bye.